Hi guys, nandito kami sa palayan namin, sa mga taniman namin ng gulay. <clears throat> Dinadamuhan ng konti. Bilis tumubo. Bilis tumubo, guys. Ito ang buhay namin dito sa Japan. Nagtatanim kami ng palay. Ah, ito natumba. Ah, grabe. Ay, ba't ganun yung aking carrots? Yung isa namamatay siya. Wag naman, nalungkot ako. Yan. Tumutumba yung okra ko. Kailangan lagyan ng ano. Para maging ano, healthy siya ulit. Guys. Yan, guys.
Hasyendera daw. Hasyendera daw. Wala namang kwarta. Itong hasyendera daw, wala namang pera. Yan aming mga patatas, guys. Yan. Ay! Patatas pala ito, guys. <laughs> Nabunot ko. Ay! Patatas pala yan. Oh my God, I'm sorry. Oh, look at this, patatas pala to. Oh my God, look. Akala ko damo. Kaya pala pareho ng dahon. Oh my God. Oh my God, yung aking ano. Baka masisib pa ito. Yung aking carrots. Mami! Video やったらやめて。
そんなのわざわざ買ってきて。
<laughs>
あ、ほら見忘れちゃったね。
あ、何？
どこ、虫取るやつ。
うん？
また。まあいいや、この後。
Ay.
このじゃがいもがさ、虫がいっぱいついてる。
Video 新しい方よ、マミ、見て。ほら。触らないね、ビ <laughs> デオ。 <laughs> 新しいかった。Ay, grabe ang damo, guys. Look at this. My God. Ay, kabayo! Niya! ミミズあった。やだな。やだ。Ay! Ay, ang lusog.
なきゃ困るの、畑は。
Ang lusog.
ミミズがなきゃ畑は
びっくりしただもん、uncle. Oh my God. びっくりしたよ。Takot na takot ako talaga dyan. Kaso, しょうがない。Ito na inatang sa akin ng Panginoong Diyos siguro. Pero talaga takot na takot ako sa bulate. Oh my God. Ay. Ay, takot na takot ako talaga. Ay, ay, ay.
Guys, ayan yung aming palayan, guys. Ang aming kamuti. Takot, takot, takot. Omoshiroi, ano, kabutsa? Kabutsa sugoi yo.
ゴーヤがなってこんな。
ゴーヤも大丈夫だよ、それ。
これだけど実がなってこんじゃん。
あるよ、これ見て、ある。ああ、小さいけど。
あ、本当だ。
まだある、そこで。あった。小さい。花がいっぱい出るから。あと、来月いっぱいある。
かぼちゃ何個かあるぞ。
これもpatolaだよ、uncle.
取るね。
Yung bayaw ko, sipag niyan. Yan. Ayan, yung aming. これ大丈夫かな、uncle?
何？
あ、小さくなっちゃったね。
食べるのは大丈夫だよ。取ればいいよ、そんな。
取れるって。Yan, pitasin ko na ito, guys. Ayan, guys. <coughs> 喉乾いてる。はあ。Ayan, guys. Kanina namitas ako talong. Namitas ako talong kanina. Oh, yung aming siling labuyo. いっぱい。ほら。たくさん。Alam mo talagang ano. Sipag talaga ako nag-ano ngayon. Dati hindi mo ako mapapahawak ng mga ganito. Tingnan mo naman ang ilog dito. Ang ano, kanal. Look at. Sobrang linis, guys. Tingnan mo. Grabe linis. Ay. Yun, may strawberry pa kami yan. Ang lago, ang lago niya, oh. Strawberry yan. Ang lago ng strawberry. Aming palay, eh, ano. Ayan, guys. Yung dahon na yan, yung marami na yun. Kinakain yan eh. Pero hindi ako kumakain. Guys, nag-try ako. Ang ano kasi ng amoy niya, <laughs> kakaibang amoy. Yan. Pero tempura, masarap. Tempura, yan. Yo, ano tawag dito? Myunga. Yan yung aming palay. Malalago na siya, guys.
Turay susuridi. May bunga na ang aming kalabasa. Oh my God, I'm so happy. Ang laki na noong isa. Oh my God. Ang laki na, guys. Oh my God. Guys, look. Ayan na siya. Ayan. Oh, ha. Ang laki na. Oh my God. Damuhan ko, guys, para lalo siyang lumago. Ang laki na niya. Oh my God, I can't believe it. Ay, nakakatuwa. Ang sarap talaga magtanim. Alam niyo guys, dati hindi talaga ako nagtatanim ng mga ganito. Asawa ko lang talaga masipag. Nung buhay pa, Diyos ko, ang asawa ko. Tumutulong na ako minsan magdamo. Alam ng asawa ko, takot ako sa ano eh. Mimizu, worm. Alam niya yan eh. Alam na ng asawa ko. Matakbo nga ako noong una eh. Nagugulat pa rin ako sim kanina. <laughs> Gulat ako, oh my God. Ay. Bumili, mabuti at bumili ako ng camera. Ng ano, camera dyan na yung ano, pang ano, ng pang video na hindi na kailangan hawakan. Para hindi na apakan yung puno. Talsa ko to. Hindi lang puro pasosyal. Kailangan din magbanat dito sa ano.
Ay. Alam niyo, mula nung mawala yung asawa ko, ngayon ko na-realize na ang sarap pala magtanim ng mga ganito, gulay-gulay. Sobrang nakaka-amaze. Talagang, grabe. Ayan, oh. Ayan, maliit na ano, oh. Ayan. <laughs> Pag namumunga na, sobrang sarap ng pakiramdam. Ganun, ganun kasaya. Although nakakapagod. Di ba? Maging farmer. Nakakapagod siya. Pero nakikita mo pag namunga na siya. Grabe yung ano, sarap pakiramdam. Ayan, guys. Kala niyo lola pasosyal lang. Hindi ah. <laughs> Mamahalin ko itong lupa ni Otosan. Kasi <clears throat> ito lang naiwan niya sa akin eh. Wala naman pera. So, ito na lang yung ako, yung ano ko. Mamahalin ko to. Ang daming lot ng asawa ko. Mga nasa bundok naman. Sabi tagapagmana, hindi mo naman mabebenta to. <clears throat> My God. Sarap magdamo. Sarap ng pakiramdam. My God. Mo eh. Kauhaw. Piprito ko mamaya yung talong.
Ayan, medyo ano doon yung tambo namin.
うん、しょうがない。
Medyo may nagkaroon ng sakit yung aming palayan ng kaunti.
もう今更しょうがない。でも、全部じゃないで大丈夫。
Jimbo dyan ay ne.
これに、その病気の薬撒いたから。
ああ。
買ってきて。他のとこ行かんように。
そうですね。
あいつはもうしょうがない。
すごいね、これね。
でも知れとるよ、そんなの。
うん。
袋一杯くらいだわ。もし、それなんだとしても。
うん。
しょうがない、しょうがない。そんなの。
Uncle, じゃがいも来月で。
うん、来月でいいよ。まだ花咲いとる。
あ、草刈りやってない、ここで。こないだ草刈りやったよ。でも、またいっぱいね。
うん。まあいいよ、もうじゃない。もう大丈夫だ。
早い。
ほら、なっとるよ、これ。だから見えとるもん。
あ、本当だ。 <laughs> Ayan, lumabas na yung aming jagaimo.
こ れね、もっと広くしなきゃいけんなって、マミ。
Ayan. Ha?
この山をもっと大きい。
Motohiroy? ああ、そうなんだ。
高くじゃなくて、横に。
あ、これ、種じゃない？
これ取らなダメ。
あ、そう、あ、そう、あ、ああ、そうなんだ。
うん、これね、これ取ると、取らんとね、下へ栄養がいかんだ。
見て。Kailangan pitasin daw.
こ れが邪魔なんだよ、これ。
あ
この、テントウムシ。
あ、そうなんだ。
このね、葉っぱ食われちゃうじゃん。
うん。
これ葉っぱから栄養を取るもんで、葉っぱなくなっちゃうと、じゃがいも大きくならんだよ。
ああ。Kailangan daw pitasin tong mga, tanggalin tong mga parang bunga.
そのテントウムシが余分なの。
うん、そうなんだ、uncle.
これダメ。いらん。
かわいいね、これ。 <laughs>
うんうん。
食べないそれは。
食べないよ、日本は。
あ、そうなんだ。
食べれるかもしんけど。
Nakakain ba ito, guys? Ask ko lang. Ano, please comment.
食べ れるかも しれんよ。
Kung nakakain ba ito parang bunga ng patatas?
食べれるかもしれんけど、それはわざわざ食べないぞ、日本は。
食べない？
うん。
うん。
そんなのよりも芋を大きくしたいんだよ、みんな。
そうなんだ。
これやっぱりダメだ。俺今薬持ってくるの忘れたって。
うん。しょうがないね。また来年。
来年はね、5月のゴールデンウィークにはこれ植えなきゃダメだよ。
頑張ろう。あ、そうなんだ。
うん。
ゴールデンウィークか。
うち遅いのよ。
あそこじゃがいもあった。あれさっきに見た。
あったよ。そう、そこ。
あれじゃがいもある。
だから取らんようにしとったんだよ、俺は。
取った。
ダメだよ、取った。
<laughs>
これじゃがいもだよ、マミ。
そうですね。知らなかった。
ダメだよ、取った。
本当はわかるけど、なんか、先に。
ほら、じゃがいもあっとるのに、これ。
そうそうそうそう、あるよ、じゃがいも。
食えるよ、これ、マミ、こ
<laughs> もっと大きいあるよ、 uncle. もっと大きいある。
いいよ、後で。なんだこれ、食えるだ。でさ、
<laughs>
あ、去年のね、芋が残ってたのよ。去年の芋が残ってたの。
ああ。
ここだけなんとかしたよ。水入れてきたの。
Diligan ko yung aking ano, carrots. Oh, walang pandilig. Ito lang. Kaunti ang ano ngayon ng ano. Tingnan mo naman, guys, kalinis ng ano, oh, tubig dito, oh. Yan. Grabe ang linis. Diligan ko rin ano. Na ano siya. Yung aking ano, carrot. Carrots. Ganbatte kudasai, carrots. Ah, kakaunti na nga yung sumibol eh. Ah, my God. Kaunti na nga yung sumibol. Tingnan niyo naman kung gaano kalinis ang tubig din eh. May bunga ng okra. Ayan. Okay. So guys, ayan. Tapos na ako mag, ano, damo. Ay, mata raisho. Ganbaro, ganbaro. Mo kairu yo. See you next vlog, guys. Please don't forget to subscribe my channel. Ah, ang lola nyo masipag. Bye for now. Ang bulaklak dito sa likod namin, oh. Ganda. Gubat na rin, tingnan nyo. Ito yung aming, ano, bodega. Oh. Aba, yung ajisay namin may bulaklak. Ngayon ko lang nakita, oh. Ang ganda-ganda mo naman. Ayan, guys. Last, ano dito, nagtanim yung asawa ko ng ampalaya. Next year dito ako magtatanim ng ampalaya. Damihan ko. Ang tataas na ulit ng damo. Ayan, guys. Gani.